Ang katotohanan sa pag-inom ng cloves water. Hindi lahat ay pwedeng uminom ng tubig na may cloves. Bagamat may health benefits ito tulad ng antioxidant, antibacterial at pangtulong sa digestion, may ilang tao na dapat mag-ingat o umiwas. Una, buntis at nagpapasuso, maaaring magdulot ng uterine contractions o epekto sa sanggol. Pangalawa, may problema sa dugo o umiinom ng blood thinners, halimbawa warfarin, aspirin. Ang cloves ay may eugenol na nagpapabagal ng blood clotting. Pangatlo, may ulcer, GERD o sensitive stomach, maaaring makairita lalo sa tiyan. Pang-apat, bawal sa mga bata, masyadong concentrated para sa kanila. Panglima, may liver disease, sobra-sobrang cloves ay maaaring makasama sa atay. Pang-anim, allergic sa cloves or spices, maaaring magdulot ng allergic reaction. Tandaan, mas ligtas ito kung iniinom sa tamang dami. Halimbawa, ilang piraso ng cloves lang na ibinabad o pinakuluan sa tubig, hindi araw-araw na sobra-sobra. Heto ang basic guide para sa pag-inom ng cloves water para sa healthy adults, maliban sa mga taong may kondisyon na nabanggit ko kanina. Paano gumawa ng cloves water? two to three pirasong cloves. Buo, hindi powder. Ibabad sa one baso, two hundred fifty milliliters ng maligamgam na tubig ng six to eight oras o overnight. Inumin sa umaga, empty stomach kung kaya, tandaan, two to three beses lang sa isang linggo ito at ligtas na panimula. Huwag araw-arawin ng matagal na panahon dahil maaaring maging iritable sa tiyan o makaapekto sa dugo kung sobra. Huwag lalampas ng dalawang baso sa isang araw. Sino-sino ang mga taong pwedeng uminom nito? Una, mga taong may problema sa digestion, kabag, bloating, mabagal ang metabolism. Pangalawa, mga taong gustong palakasin ang immune system. Pangatlo, mga taong may bad breath o oral bacteria. Paalala, kung makaranas ng pagsakit ng tiyan, hilo, sobrang heartburn o pagdurugo, ihinto agad at kumonsulta sa doktor.